Uh, to me, magandang balita ito. Uh, isiniwalat ni Senator Ping Lacson, tatlong engineers ng D P W H. Pinupuntirya niya na. Although sa ngayon, wala pang pangalan, but later on, i-reveal niya. Grabe. Maliit lang ang sweldo. Kailan kung magkasino, kayang ma- matalo ng three hundred million. So ito ang title, oh. fifty K sweldo, three hundred million pangsugal. Lacson, isiniwalat talo ng D P W H engineer sa ka- kasino. Isiniwalat ni Senator Ping Lacson na may D P W H engineer sa Bulacan na nakapagpatalo ng three hundred million sa kasino kahit kumikita lamang ng humigit kumilang, kumulang fifty thousand pesos kada buwan. Ayon kay Lacson, gumagamit ang mga nasabing kawani at ang kanyang mga kasamahan ng mga alias at fictitious names upang itago ang kanilang tunay na pagkakakilanlan. Okay, so ito. At least, sabi ni Senator Lacson, at least two district engineers and a minor functionary sa Bulacan who are big-time gamblers in one of the casinos here. And two of them, as per my information, use aliases. They hid their true identities, gumagamit ng fictitious names, sabi ni Lacson. Dagdag pa nito, yan, maganda, may record eh. Ang recorded losses, this is just informal, unofficial, but I intend to get the official record. Ito, maganda. Alam naman, dating general ito eh, four star. Marami siyang kontak. Marunong sa intelligence gathering. I intend to get the official record. Yung isa po natalo ng three hundred million. Yung isa more than three hundred million. And these are salary grade nineteen officials being district engineer. And the other one is even occupying a lower position. So, sa Blue Ribbon hearing kanina, yung Alca-, uh, Bulacan District Engineer Henry Alcantara, inamin na pumupunta sa kasino. Mga tinanong, ilang beses siyang magkasino sa isang buwan, dalawa o tatlong beses lang daw. Anyway, uh, napakaganda na po ang buwelo ng mga investigasyon na ng Senado ngayon dahil ano na sila, naku-corner na sila eh. Kung sa chess pa, malapit nang ma- ma-checkmate. Pasalamat tayo dito sa mga whistleblower kung matawag. Sina Senator Lacson, uh, Mayor Magalong, and of course, si Blue Ribbon Chairman na uh, Senator Marcoleta, uh, konting ano na lang, konting hintay na lang at meron ng ano, meron ng kahihinatnan itong mga taong ito na grabe. Uh, hindi naman dati-dati na meron ng ano, mga anomalya sa D P W H. Ito, palagi kong sinasabi, panahon ni P R R D, meron din daw mga kickback or commission. Kailang limited lang, nasa karamihan five percent, pinakamataas na ten. O hindi na pwedeng tataas sa ten. Yun lang ang mawawala sa pundo ng taong bayan. So at least, malaki pa rin ang ano, malaki pa rin yung naiwan dahil ninety percent. Kaya karamihang mga projects, flood control man yan o kalsada o buildings, walang ganitong issue noon. Panahon ni P R R D kasi takot sila na hindi sila bayaran ng gobyerno. Si P R R D mismo nagsabi sa kanyang mga speeches na, sige, gawin yung substandard ng project, hindi ko kayo babayaran. Ganun lang, kasimple. Parang ganun din yung tanimbala. Yung nasundan niya, Pinoy administration, grabing, grabing uh, problema sa tanimbala. Pagdating niya, pag-upo niya, ganun lang, sige, ituloy niyo ang tanimbala, ipapakain ko sa inyo. Hmm. Eh, nandun na yung image niya na pag sinabi niya, <laughs> gagawin niya. Ayun, nanginig takot yung mga tanimbalagang sa ano, kaya wala silang magawa. Natigil yung tanimbala panahon ni P R R D. So, ngayon, dahil sa mabait ang Pangulo, oh, wala. Namihasa. It took this administration three years. Nakaka... Hindi ko ma-describe yung feeling ko habang nakikinig sa pagtatanong ni Senator Jinggoy kay Discaya, yung mga Rolls Royce, twenty million, yung mga mga klase ng sakyanan, magkano? seventeen million. Magkano yan? Another ko na naman. Alam mo, estimate mga fifteen, seven. Mga... How can it be na dating nangungutang lang daw yan eh. Yung interview niya kay Corina ba yun? Okay? Nung panahon ng Ondoy, biktima sila sa Bagyo Ondoy. two thousand nine ba yung Ondoy? Umiiyak daw siya na lumu-, lumusong sa baha, ayang si Discaya. Nangutang ng kwarta, nag five six. That's twenty, twenty zero nine. O, nung pumasok sa D P W H, yun na. Naging marangya ng buhay. So, what would the person gain? Uh, uh, what, what would a person profit if he gains the whole world but loses his soul? Yan ang sabi ng Panginoon sa Biblia eh. Kasi, hindi naman, na, hindi naman natin madadala ang pera sa kabilang buhay. Ay, maalala ko ulit yung military bishop na nagturo sa amin noon nung bagong pasok kami sa serbisyo. Death, sabi niya. It's just an acronym. D E A T H.
D is departing. E, eternally. Yung A as in apple is abandoning all. Nikusing, wala tayong madadala. T is two. Yung H, dalawa daw yan. Heaven or hell. So death is departing eternally, abandoning all to heaven or hell. Wala tayong madadala. Nikusing, naipanganak tayong hubad. Uh, alis tayo sa mundo itong hubad. Di natin madadala yung kayaman. Yan ang hindi ma-realize ng mga taong ganid. Yung hindi nila makontrol ang kanilang greed. So how do we control our greed? It's only by the power of God, by the grace of God. Tanggapin natin ang Panginoong Hesus sa ating buhay. Maghari siya sa buhay natin, mawawala yung greed na yan at ang papalit yung love, yung generosity. Kaya solusyon nitong corruption is pag-ibig at takot sa Diyos. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong, <laughs> pantulong sa tribo. <clears throat> Namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon makatukod na gyud sa balay ni Ante. So lipay kaayo ang nagtabang sa iyaha nga makabalay na si Ante. Tungod kay balo si Ante, gitabangan ra siya. So balay na gyud si Ante.